Brabo Probinsyano, mga balita mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Ihahatid ng mga masisipag na news correspondent gamit ang modernong journalismo. Pakinggan ang mga interview, panawagan at isyung pinag-uusapan sa mga lalawigan. Ito ang Brabo Probinsyano. At ngayon, narito ang inyong kabrabo, Nep Castillo.
Mga kabrabo, tatanggap muli tayo ng ulat mula sa lalawigan. Ito ang ulat ni Josh de la Cruz mula sa lalawigan ng Rizal kung saan bumisita doon si Luis Chavit Singson. Ito, alam natin ito, senatorial aspirant ito. Doon siya bumisita sa bayan ng Taytay at ayon sa ating nakuhang impormasyon ay balak daw, no, ni Singson, Chavit Singson, na magtayo ng bangko. Ano kayang klaseng bangko ito at bakit kailangan niya magtayo pa ng bangko? Ang dami ng bangko. Tingnan natin kung ano itong sinasabi ni former governor ng Ilocos Sur, Chavit Singson. Josh de la Cruz, anong ibabalita mo sa amin?
Yes, Nep. Kasamang Nep, andito tayo kanina sa Bahay Kawayan, dito yan sa bayan ng Taytay, sa lalawigan ng Rizal. At tinipon niya yung mga punong bayan at isang punong lungsod dito sa buong lalawigan ng Rizal. At kasabay nito ay nagkaroon ng press conference at in-update niya sa amin yung kanyang mga magiging plataforma kapag siya ay maging senador na.
Okay.
Kagaya na nabanggit mo kanina, ang isa sa mga plano niya ay magtayo ng sariling bangko nasyonal na kung tawagin ay VBank. Oo. O, kasi sa buong Pilipinas daw, eh, 91% daw ng mga Pilipino ang wala pa daw credit card.
VBank.
At kasama rin sa proyekto niya na mabigyan ng mga credit card itong mga Pilipinong ito na wala pang credit card. At syempre pa, 77% din yung wala pang bank account. Kaya kasama yan sa kanyang mga proyekto. Ipinakita niya sa amin kanina yung sample ng credit card nito. At sabi niya ay mamimigay daw siya ng bank account sa mga Rizaleño ngayong December. At yan ay kasama niya sa proyekto ang ina ng lalawigan ng Rizal na si Nini Ynares. At gayon din na Nep, ano, meron daw itong application na madali lang daw i-download. Available na daw ito sa Play Store. Magiging available pa lang sa Play Store. At sabi niya hindi niya daw kailangan magpunta ng mga bangko sa mga magiging end users nito para kapag ka magpoproseso at sa mga transactions ay online na lang daw para mas madali.
Okay. So, alam mo, Josh, naka one time, no? Alam natin, meron ATM machine, no? Alam natin, nagkaroon siya dito ng press conference din dati. Malikhain itong si senatorial aspirant Chavit Singson at nalaman natin na meron siyang ATM machine. Tapos, alam natin na sasali din siya, kumukuha siya ngayon ng application sa gobyerno kaugnay dito sa fleet ng mga bus na itong modernisasyon No? So, doon ba kanina sa press conference, eh, ano ang reaksyon ng mga Taytayenyo nung malaman nila itong bagay nito?
Kaugnay nga nito, Net, doon sa nabanggit mo, hindi lang mga Taytayenyo yung may reaksyon dito, kundi yung buong Rizaleño. Pero all in all, natuwa yung karamihan sa mga Rizaleño dito nga sa gagawing proyekto ng senatorial aspirant na si Chavit Singson.
Alright. Okay. Salamat, Josh, sa iyong balita.
Maraming salamat din kasamang Nep, at yan ang update natin mula po rito sa lalawigan ng Rizal. Ito po si Josh De La Cruz nag-uulat para sa Radyo Brabo Nationwide.
Yun po si Josh De La Cruz mula sa Taytay, Rizal, kung saan pinag-usapan namin yung VBank ni Luis Chavit Singson, senatorial aspirant, at marami daw ang natuwa dahil magkakaroon na sila ng credit card.
Brabo Probinsyano, mga balita mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Ihahatid ng mga masisipag na news correspondent gamit ang modernong journalismo. Pakinggan ang mga interview, panawagan at isyung pinag-uusapan sa mga lalawigan. Ito ang Brabo Probinsyano. At ngayon, narito ang inyong kabrabo, Nep Castillo.